Ang Pilipinas sa ASEAN, ang bahaging ginagampanan ng Pilipinas sa ASEAN at ang mga Pangulo. Magandang araw, mga bata! Bago tayo dumako sa ating bagong aralin tungkol sa papel ng Pilipinas sa ASEAN, magbalik-aral muna tayo sa ating mga natutunan. Tanong, anong ibig sabihin ng acronym na ASEAN? A. Alliance of Southeast Asia Nations. B. Association of Southeast Asia Nations. B. Assembly of Eastern Asia Nations. D. ASEAN Economic Network. Tanong, ilan ang orihinal na bansang nagtatag ng ASEAN? A. 3. B. 5. C. 7. D. 10. Tanong, ang Pilipinas ba ay isa sa mga founding member o nagtatag ng ASEAN? A. Hindi. B. Oo. C. Bahagyang oo. D. Hindi siguro. Tanong, ano ang pangunahing layunin ng ASEAN? B. Palawakin ang teritoryo ng bawat bansa. B. Magtatag ng iisang pera. C. Taguyod ang ekonomiya, kaunlarang panlipunan at kapayapaan. D. Pag-isahin ang lahat ng bansang Asyano. Tanong, saang bansa nilagda ang deklarasyon ng pagtatag ng ASEAN noong 1967? A. Manila, Philippines. B. Jakarta, India. B. Kuala Lumpur, Malaysia. B. Bangkok, Thailand. Tara, i-check na natin kung tama ang iyong mga sagot. Answer key. 1B, 2B, 3B, 4C, 5D. Nilalaman ng aralin. Ngayon, pag-usapan naman natin ang gampanin ng Pilipinas sa ASEAN at ang mga kontribusyon ng ating mga naging pangulo batay sa kasaysayan. Ikauna, mula Sickman patungong Rising Tiger. Alam niyo ba, ayon kay Mr. Moto Konishi, ang co-chair ng Philippine Development Forum sa kanyang press statement noong 2013, malaki na ang ipinagbago ng tingin sa ating bansa. Dati, tinatawag tayong The Sickman of Asia dahil sa bagal ng ating pag-unlad. Pero noong sumapi tayo at naging aktibo sa ASEAN, kinilala na tayo bilang ASEAN Rising Tiger. Ikalawa, ang pagiging chairman ng Pilipinas bilang kasapi. May tungkulin ang Pilipinas na maging chairman o tagapagpatnubay ng samahan ayon sa Article 31 ng ASEAN Charter. Ang pamumuno ay umiikot taon-taon batay sa alphabetical order ng mga pangalan ng mga miyembrong bansa sa Ingles.
Ang Pilipinas ay naging chairman sa mga sumusunod na taon: 1987, 1999, 2006, 2017. Sa bawat pamumuno, may mahalagang deklarasyon sa tayong naipasa. Narito ang mga mahalagang papel na ginampanan ng bansa sa bawat taon. 1987 Manila Declaration. Nagpatibay ang mas malapit na pagtutulungang pangpolitika at pang-ekonomiya, kasama na ang mga dialogue partners. 2000 Cebu Summit. Napagtibay ang proteksyon at karapatan ng mga migranteng manggagawa. 2015 ASEAN Convention. Sa pangunguna ng Pilipinas, pinalawak ang laban sa human trafficking. 2017 ASEAN Leaders Declaration. Ito ay tungkol sa ending all forms of malnutrition. Layunin nitong mapanatili ang seguridad sa pagkain at nutrisyon. Number 3, ang mga pangulo at kanilang mga bisita. Hindi lang sa mga summit aktibo ang Pilipinas. Ang ating mga pangulo ay bumibisita rin sa ating mga kapitbahay para sa bilateral agreement. Pangulong Corazon Aquino, Agosto 25 to 26, 1986, bumisita sa Indonesia. Lumagda sa kasunduan para sa Air Search and Rescue Cooperation sa kanila sakaling may sakuna. Pangulong Fidel V. Ramos, Enero 27 to 30, 1993, bumisita sa Malaysia. Nagpanukala na magtayo ng konsulado na sa Sabah at Davao. Sinang-ayunan nito ang Malaysia at pinagtibay ang magandang relasyon. Joseph Estrada, Oktubre 11 to 14, 1998, bumisita sa Singapore. Napag-usapan ang bilateral trade at pagpalakas ng ugnayan sa panahon ng kahirapan. Binigyan halaga rin ang kontribusyon ng mga Pilipino na nagtatrabaho doon. Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, Agosto 7, 2001, bumisita sa Kuala Lumpur, Malaysia. Napag-usapan ang isyu sa rehiyon, serbisyo sa kalusugan, teknolohiya at turismo.
Pangulong Benigno Aquino III, Oktubre 26 to 30, 2010, bumisita sa Vietnam, nabuo ang akademikong pagtutulungan at pagtatanggol ng bansa. Paghahanda sa environmental disaster tulad ng oil spill, naging instrumento rin ang administrasyon sa hindi pagtuloy sa pagbitay kay Mary Jane Veloso noong Abril 2015. Pangulong Rodrigo Duterte, Setyembre 8 to 9, 2016, bumisita sa Indonesia. Ang talakayan ay nakatuon sa iligal na droga, transportasyon sa himpapawid at karagatan, at seguridad ng mamamayan. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Setyembre 4 to 6, 2022, bumisita sa Indonesia, nilagdaan ang Plan of Action 22, 2022 to 2027 para sa depensa at seguridad. Nagkaroon ng Memorandum of Understanding para sa kultural at malikhaing ekonomiya or creative economy. Ngayon, tayo ay magsimula sa ating mga katanungan. Sino nagsabi noong 2013 na ang Pilipinas ay hindi na Sick Man of Asia, kundi Asia's Rising Tiger? Number 2, anong artikulo sa ASEAN Charter ang nagsabing ang pamunuan ay dapat paikutin taon-taon base sa alphabetical order? Saan naganap ang 2007 summit na nagbigay proteksyon sa mga migranteng manggagawa? Anong taon pinangunahan ng Pilipinas ang ASEAN Convention laban sa Human Trafficking? Ang Pangulong bumisita sa Indonesia noong 1986 para sa kasunduan sa Air Search and Rescue. Panahon ng kanyang pagbisita sa Malaysia noong 1993, ipinanukala niya ang pagtayo ng konsulado sa Sabah.
Kasunduan ang nilagdaan ni Pangulong Marcos Jr. at Indonesia noong 2022 para sa depensa at seguridad. Pangulong Benigno Aquino III ay bumisita sa Vietnam noong 2010. Sino ang OFW na natulungan ng administrasyon na hindi matuloy ang pagbitay noong 2015? Sa pagbisita ni Pangulong Duterte sa Indonesia noong 2016, ano ang kanyang pangunahing tinalakay? Number 10. Anong focus ng 2017 ASEAN Leaders Declaration na ginanap sa Pilipinas? Ito ang susi sa pagwawasto. Number 1B, 2B, 3B, 4A, 5B, 6A, 7B, 8B, 9A, 10A. Sobrang maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli nating aralin tungkol sa kasaysayan. Paalam!